Masakit ang inyong pantog o ang inyong bladder. Ang gagawin ninyo, pindutin ninyo dito. Steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik, 1, 2, 3, 4, 5. Ulit-ulitin nyo to for 5 minutes. After 5 minutes, lipat tayo sa kanan, dito sa pantog din or bladder. 1, 2, 3, 4, 5, steady pressure. Release, press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Araw-araw niyong gawin para hindi masakit ang inyong pantog, maiihi kayo ng normal. At kung meron kayong UTI, ito ay para rin sa UTI at para kayo ay gumaling agad.